Mga kaibigan, kumusta? Ngayon, hahanapin natin ang mapa ng kayamanan sa coordinate plane. May 6 na punto tayong kailangang iguhit sa coordinate system. Pag nakonekta natin yan, makikita natin ang daan sa kayamanan. Sige, simulan na natin. Ano ang kailangan para gumawa ng coordinate system? Una, kailangan natin dalawang perpendicular na linya, isa pababa, isa pahalang. Tawagin natin silang Y at X na perpendicular sa isa't isa. Ang anggulo nila ay 90 degrees at nagkikita sila sa origin point. Ano ang punto na iyon? Baka alam nyo? Ito ay 0, 0. Tanong, ano ang tawag sa linyang ito? Ito ba ang axis ng ano? X-axis, abscissa axis. At itong axis, ordinate axis. Abscissa axis, ordinate axis. Kahit ang zero point ay may abscissa at ordinate. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin may numero ito. Tawagin natin itong punto O. Okay? May abscissa itong 0 at ordinate na 0 din. Ibig sabihin ang point O ay point O, di ba? At kahit anong punto dito, dito, dito o dito, magkakaroon din ng abscissa at ordinate. Halimbawa, point M, di ba? Magkakaroon din ito ng abscissa at ordinate. Kahit dito sa ating lugar, malakas ang ulan. Hindi ko alam paano tayo maghahanap ng kayamanan. Hanapin natin ang point A. Para mahanap ang point A, itakda muna natin kung saan ang isa. 'Di ba? Sabihin natin ito ang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, 'di ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Gawin din natin ito pataas. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pero pababa rin. Ibig sabihin pababa sa ordinate axis, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. At sa abscissa axis din, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Sige, hanapin na natin agad ang ating point A. Ito ay nasa abscissa na 2. Ibig sabihin ito ay matatagpuan dito sa lugar na ito. At depende sa ordinate, malalaman natin kung saan eksaktong naroon. 3. Iyon ay 2, kaya 3 narito siya. Sige, i-highlight ko ng pula. Ganyan ko siya hinahanap, di ba? Abscissa. X2, Y3. Ayos, nahanap na natin ang punto A. Ngayon, hanapin naman ang punto B. Mayroon tayong isa at isa. Simple lang, di ba? Isa dito at isa doon. Ito na ang punto A. Ay, ito pala ang punto B. Paumanhin po, punto B.
Ang susunod na punto ay C. Dito, negatibo na kasi sa x-axis minus 2. Ano ibig sabihin nito? Saan tayo pupunta? Kaliwa tayo. Ganito, isa, dalawa, ayos. Tapos apat sa ordinate axis. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan na siya. Tama? Ganyan ang hitsura niya. Ayos. Anong punto to? Pwede rin kayong gumuhit. Kung walang papel, isipin nyo na lang. May tatlong punto pa tayo. D, minus 5 at minus 1. Pag parehong minus, nasa lugar dito siya. Nasa lugar dito siya. Hanapin natin. Minus 5 sa x-axis. 1, 2, 3, 4, no? 5, minus 5 at minus 1. Ganyan yon. Ito ang punto natin, D, D, dito sa ganitong paraan. Oh, ganito lang to, no? Minus 1. At punto E, minus 1 sa x-axis, nasa bandang dito. Pero negatibo rin sa y-axis, kaya bababa to dito. At lumilitaw na nandito siya. Ito ang punto E, minus 1 sa x at minus 5 sa y, no? Sige, ganito lang to, no? Na-drawing na. At ang huling punto, ang pinal. Anong punto natin? Dalawa, tatlo. Sa x, dalawa. Sa y, minus 3 to. Dito pupunta. Ganito ang itsura, di ba? Ito ang punto F. Sige, mga kaibigan, nakita na natin. Ngayon, kailangan nating ikonekta to. Gagamitin ko itim na marker para magkaiba. At hahanapin natin ang kayamanan. Ganito, ganito, ganito. Paano ba ito gagawin? Pwedeng ganito, ganyan at ganun. Kung iba ang pagkakakonekta mo, mas maganda.